Magandang tanghali po sa inyo lahat at uh, napakaganda ng sikat ng araw, no? <laughs> Gabi na, time check, eight o'clock. Napakalakas ng ulan. Kanina pa ako gustong mag-video. Ano, masyado maliwanag or okay lang, okay lang.
Okay mo, okay mo. Yeah, yeah, yeah.
Kasi siyempre, di ba? Alam mo naman tayo eh, takot tayo sa <laughs> liwanag.
Ano yung bitbit mo?
Hindi, hindi, hindi. Oh, green. Green na short, green na damit.
Hindi, anong bitbit mo ako?
Oh, ilaw. Ay, oo, nababasa nga pala. Sige, let's go. Dito muna tayo. Oh, di ba? Ilawan natin ang mga manok ni Aling Mimay. Sapagkat, yan. Ito. Para hindi na dito banda. Ayun. Tapos kasi maulan, hindi tayo nakabili. Hindi tayo nakabili dahil maulan.
Tsaka mababasa.
Nakakatakot yung ano, yung ulan.
Rain.
May bagyo. Mga kaibigan, may bagyo. Ng video kaninang umaga.
Dahil malakas din yung ulan.
Dapat kaninang umaga ang video eh.
<laughs>
Kaso mas malakas pa yung ulan kaninang umaga kaysa ngayon. Kaya ngayon lang gumawa ng video. Ngayon kung kailang madilim na. <laughs>
Akala kasi natin titila.
Oo, akala namin titila eh. Hindi titila eh. So ayan, ganyan ang ginagawa namin. Pero bukas babalawan pa yan. Tinataas lang para walang palakang pumunta. Saka hindi iniinuman ng daga. Kasi mahirap na. Tulad nito, ayan, ngayon pa lang ako nakakapag ano. Pero yung mga kainan, tinampa ko na. Mga kainan. Ito na lang mga inuman. Kasi nga dahil uh, ako'y nahuli, no? Kumain muna kasi ako. <laughs> Nagapunan muna kasi ako. Kaya ganun. Ah, uh, may bagyo eh. Kami nag uh, uh, video ngayong gabi kasi important. Ngayon ko na i-cord yung mga naka-fly pen ng mga bulik na na-training na sa short hitch, matagal nang naka-short hitch. Maganda kasi kino kino-cord ang mga stud dahil trade na sa short hitch gabi para hindi sila mag-struggle. Pag gising nila, ah, nandun na, nakatali na sila, hindi na sila maninibago. Parang naramdaman na nila gabi pa lang. So pupunta natin ngayon sila. Medyo bumaha nga yung lugar nila dahil sa, you know, nandito na tayo. Nandito na po tayo, mga <laughs> news. Hindi, nandito na tayo sa flight. Bumabaha dito ngayon dahil sobrang ulan, wala tigil. Pero usually, hindi naman talaga bumabaha dito. Hindi lang nakakaya ng drainage kasi sa sobrang lakas ng ulan eh.
Tsaka yung mga dahon-dahon napunta na dun.
Oo, nababara yung drainage. Pero lilinisin ko na lang.
Mm.
Okay.
Kailangan ng itulos dahil overdue na yan.
<laughs>
So, tama na tayo doon sa ano, tulusan. Okay. Oh, oh. One, zero. Oh, ito naman. Kung mapapansin nyo, may tubig. Pero maaalis din yan pagka <laughs> bumabaha lang naman pag may ulan.
Pagkatumigil yung ulan. <laughs>
<laughs> Hindi, totoo nga. Nagkakatubig lang yan. <laughs> Pag walang ulan, wala yung tubig.
Normal. Pag walang ulan, walang baha.
Oo, oh, wala yung ano. So, okay. Hmm. Ayan na. Ito, straight comb. Yun, P-comb. Isa lang ang straight comb sa kanila. Tatlong P-comb. Oh, yan. Baka. Baka, diyan ka muna. Sa taas ka naman eh. Tama na tama. Oy! Who are you? <laughs>
<laughs>
Oh, wala ka ng friends dyan. Bahala ka na. Aha. Kukunin ko na yung mga friends mo.
Ba't di kaya siya maghanap ng silungan eh?
Relax. Hmm.
Yan ang ayaw ko sa baha eh. Pati yung, pati yung uod, bulate, nalalam, natututong mag umakyat.
Etong... Nasaan na?
Ayan oh, sa yero.
Ay na. <laughs> Ay, lintayan. Hindi.
Eh, linta ka dyan.
<laughs> Sa mga bulik na to, etong huling batch, medyo mailap kasi hindi ko na nasanay sa kanin kasi ewan ko, busy-busy ako dun sa mga unang batch. Talagang, hmm, napaka-cute nyo naman yung mga unang batch. Na ano sila, yung baga sa mga anak eh, may mga nagtampo.
Nagtampo.
<laughs> Tara.
Pero hindi ganun ka ano, hindi ganun ka, oo.
Hindi naman sobrang ilap.
Hindi lang sila used. Used mag ano, mag, magpahawak lang siya.
Mas lalo, lagi kong hinahawakan yung mga malalaki sa kanila kasi siyempre malalaki sila eh. Ano ba naman itong mag-asawan to, gabing-gabi na. <laughs> Gabing-gabi na, umuulan pa.
<laughs>
Hindi tumitigil sa mga manok. Kaya ganyan talaga. Kapag talagang mahal mo yung mga alaga mo katulad ng mga to.
Oo, at saka lahat din naman na may nagmamanok ngayon na ganyan yung nangyayari. Nililipat, ililipat din talaga nila eh.
O yung mga girls namin, oh, pretty pretty sa kanilang mga, mga bahay, oh.
Yeah.
Pero gusto ko yan nababasa na sila para maglugin na kagad. Tingnan nyo naman yung mga manok ni Aling Mimay, oh. Yun, oh, cozy cozy, oh. May ilaw talaga. <laughs> Samantala yung mga sa akin, eh, nasa dilim. Mga bulik.
<laughs>
Mga bulik ng dilim. <laughs> Asan na kayo? Ah, dyan ba kayo? Ito. Hmm. Hmm.
Share sila ng ano,
Hindi, ito sa kabila.
waffle.
Ito, ito. Para matanggal ko mabuti yung kanilang short hitch. Ito mga short hitch na to, pwede pa magamit to. Oh. Every merong stag, pwede gamitin kasi hindi naman talagang totally na worn out yun eh. Konting gamit lang siya. Where is it? Ito. Hirap pa natin sa dilim. Hmm. Yung mga tahid mo. Oh. Ngayon, dito ka. Oh. Diba? Well, lalagay na natin lahat. So, pag lumiwanag na mamaya-mayang umaga, balikan natin sila. Yan na yun, umaga. Dapat kanina kasi umulan eh. Ngayon palang nag-araw. Ngayon ko na lang kinunan. So, di ba? Wala na akong nakaka, naka-fly pen na bulik. Lahat naka-cord na. Bali, ang bilang nila, sampu. Anim doon sa harap, apat dito sa likod. Pero dito sa likod, may isang paling. So, yeah.
Unsure pa naman.
Isa nagbibilad, ayun. Hindi po yun naka, hindi po yan na heat stroke ha, o ano, ano. Nagbibilad niya kasi maulan eh. Siguro pagkakataon niya magbilad habang sumilip yung araw. Nagbibilad siya. At tatlong P-comb, isang straight comb na paling, so out. Ano yan, uh, reject. So hindi siya sasali sa sa aking mga elite, no?
Ili.
Sa tatlong to, hindi ko pa alam. Pero yung anim doon, pasado na lahat yun. Walang physical deformities. Lahat, uh, magaganda yung katawan. So sa kilos, sa apat na binitaw namin, pare-pareho yung kilos. So meron pang dalawa. Malamang ganun din yung kilos. Kasi magkakapatid naman yun eh. So pag sa ano, sa thirteen na uh, palabas ko na mga sisiw, ngayon mga tandang na, merong nine. Ayan, tumayo na yung naka, siguro nainip na. Merong nine. nine na pwede, isa out. Tingnan nyo, oh, ano, paling na paling. Mas paling pa yung buntot kaysa dun sa nandito yung na rin yun.
Before na nandito.
So nine, not bad. Kung mag eight man yan, not bad. Sa isang season mo, eight na magagandang bulik na magaganda yung kilos. Not bad. So mga kaibigan, yan na yung aking mga naka-cord na bulik. Wala na ako naka-fly pen. Next season na lang ulit na meron na naman mga bago sisiw. Pero iba na, iba na yung bulik nun. Kasi walang ano eh, walang, wala na yung nanay eh. Di, di ko, di, di na ako makakagawa ng same bloodline nila. Pero bibili ako ng aglahas na pulet sa mga kap, sa mga magkakapatid, yung pinaka the best, yun ang i-prepare ko doon. So abangan nyo na, magiging three fourth agilas na sila, one fourth Gilmore na lang nun. Pero pure din ang bibili namin na pulet. Or kung merong sisiw, sisiw lang para baga sa ano eh, mas maganda ako mag-aalaga, ako magpapalaki. O, di ba? Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!